Aries, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagpapahiwatig ng matinding enerhiya, ngunit kailangan mo itong gamitin sa tamang paraan. Ang pagiging padalos-dalos ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang abala. Piliin ang kilos na may direksyon. At ituloy mo lang ang mga plano mo ngayong araw, basta laging maging maingat lang sa pagsasalita, at makukuha mang maayos ang nanaisin mong gawin, ayon sa iyong gabay. Ang pahiwatig sa pera, o sa pananalapi ay malinaw, ang paghawak ng pera, ay dapat may disiplina. Kung hindi ito pag-iingatan, maaaring mawala ito sa isang iglap. Huwag sumugal sa hindi siguradong bagay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pagiging aktibo ay natural na sa iyo. Ngunit ang tunay na tagumpay ay nasa kakayahang makinig sa gabay ng iba. Hindi lahat ng bagay ay kayang solusyonan ng mag-isa. At laging focus ka ngayong araw, kung ano man ang pinapagawa sa iyong trabaho, para makaiwas ka sa mga biglaang suliranin ng hindi mo inaasahan. Sa pag-ibig, may hatid na kasiyahan ang araw. Ngunit upang mapanatili ito, kailangan mong alamin kung kailan ka tatahimik at makikinig. Ang malasakit sa damdamin ng isa't isa ang magpapatibay sa samahan. At laging nakakagawa ng good vibes, ng swerte pag laging masaya ang pagmamahalan. Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay color orange and color blue. Kahulugan ng kulay, orange at blue ay nagsasaad ng kasiglahan at balanse. Ngayon ay panahon para pagsabayin ang trabaho at pahinga. Ang mga masuswerteng numero ay number four, number twelve, number twenty. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na sa tamang timpla ng kilos at pahinga, may biyayang darating. Taurus, ngayong araw, ang pahiwatig ay may kaugnayan sa katatagan. Subalit huwag mong hayaan ang katigasan ng loob na maging balakid sa pag-unawa. Kung masyado kang tumututok sa sariling pamamaraan, baka mawalan ka ng pagkakataong matuto mula sa iba. At iwasan mo lang ang masyadong mabait ngayong araw, dahil pwedeng gastos para sa iyo ang ganoon ugali mo ngayong araw, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera, ang pahiwatig ay maging mapanuri. Ang tila maliit na gastos ay maaaring magpatong-patong. Kung magtitipid ka ngayon, may darating na pagkakataon na mas malaki ang iyong maipon. Sa trabaho, ang pahiwatig ang pagiging consistent ay kalakasan mo. Ngunit ngayong araw, subukan mong mas maging bukas sa mga suhestyon ng iba, baka may mas mainam na paraan kaysa sa nakasanayan mo. At dagdag na karunungan, para sa iyo sa mga gagawin na trabaho. Sa usaping puso, o sa pagmamahalan, may mainit na koneksyon na dapat pagtuunan. Iwasan lamang ang pagiging sobrang possessive, ang pagtitiwala ang siyang magiging haligi ng inyong masayang samahan ng pagmamahal. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay color white and color green. Kahulugan ng kulay white at green ay simbolo ng linaw ng isip at pag-unlad. Magandang araw ito upang ayusin ang mga bagay na naiwan sa isang tabi. Ang mga masuswerteng numero ay number three, number eleven, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang simpleng pagkilos ay makakabuo ng malaking pagbabago. Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nakatuon sa komunikasyon. Ikaw ang uri ng tao na mahusay makisama, ngunit ngayon ay kailangan mong pipiliin ang mga sasabihin. May mga bagay na mas mainam panatilihin sa sarili upang hindi ma-misinterpret. Pero may aura kang magandang swerte, dapat mo lang ituloy ang mga naiisip mong plano, ayon sa iyong gabay. At makakagawa ka ng kasiyahan sa mga gagawin. Sa pera o sa pananalapi, huwag basta maniniwala sa alok o mungkahi. Maging mapanuri sa mga detalye. Ang labis na pagbibigay ng kumpiyansa sa iba ay maaaring maging dahilan ng pagkabawas ng iyong naiipon na pera. Sa trabaho, may pahiwatig ng isang oportunidad na tila maliit lang sa umpisa, ngunit malaki ang maibibigay na resulta kung pagbubutihan mo ang dapat na gagawin, pero dapat din na ikaw ay mag-ingat sa mga may lihim na inggit mula sa iyong paligid. Para naman sa sa pag-ibig, mahalaga ngayon ang pagiging totoo. Huwag mong itatago ang tunay mong saloobin. Ang pagkakaroon ng bukas na usapan ay magpapalakas sa inyong koneksyon.
Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay color pink and color silver. Kahulugan ng kulay, pink at silver ay sumasagisag ng kabutihan at karunungan. Ipakita mo ang malasakit sa iba habang nagpapakatotoo sa iyong sarili. Ang mga masuswerteng numero ay number two, number nine, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang kabutihang ginagawa ay laging bumabalik sa mas magandang paraan. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw, mas mainam na unahin mong asikasihin ang dapat para sa sabahay ka lang, at makakasama ang pamilya. Kung matagal mo nang pinaplanong magbonding, ito na ang tamang oras. Gamitin ang araw para mapag-usapan ang mga simpleng plano, lalo na kung may gusto kayong pagkaisahan. Nasa paggawa ng kahit maliit na pagkakakitaan, at meron ka ring aura ng kasiyahan, na pwedeng magawa sa transaction kung iyong gustong gagawin, ayon sa iyong gabay. At paalala pa ng gabay ngayong araw, kung makikipag-usap ka sa ibang tao, i-check mo muna kung worth it makinig sa kanya. Hindi lahat ng advice o idea ay para sa'yo. Mas makakabuti kung sa sarili mong tahanan, ka muna mag-focus, doon dadaloy ang swerte. Sa iyong pera, unahin mo ang mga pangangailangan ng mahal sa buhay. Kapag sila ang na-prioritize mo, mas nagiging magaan ang pakiramdam mo at mas klaro ang mga susunod mong financial plans. At kung may extra kang hawak na pera, magandang ibahagi sa anak o partner. Kahit simpleng tulong lang, may balik itong buenas sa buong pamilya. Sa iyong trabaho, mas makakabuti na iwasan muna ang pagiging maingay o masyadong visible. Gawin mo lang ang kailangan, at hayaang ang resulta ang magsalita para sa'yo. Kaya dapat kang nakapokus sa mga dapat na gagawin, ang pahiwatig. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay color lavender and color white. Kahulugan ng kulay, lavender at white ay nagpapahiwatig ng kalmado at kaliwanagan. Mainam na araw ito upang magpahinga at magnilay sa mga plano. Ang mga masuswerteng numero ay number one, number fifteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay na ang kapayapaan sa sarili ay susi sa malinaw na desisyon.
Leo, ang pinapahiwatig ngayong araw, ay may good vibes na hatid sa iyo ang kapalaran ng mga pag-uusap sa loob ng pamilya. Posibleng may mapag-usapan kayong idea na pwedeng makatulong sa finances, o simpleng ayusin ang takbo ng buhay sa bahay. At pero sa labas, iwasan mo munang magpakita ng sobrang kabaitan. May pahiwatig na posibleng may taong susubok samantalahin ang kabaitan mo. Maging alerto sa kausap mo, at iwasan muna ang paggawa ng desisyon, lalo na kung sa kaibigan para mawala ang senyales ng suliranin, o gastos ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Kung may gusto kang lakarin, puntahan o may balak ang anak na umalis, mas maganda kung i-delay muna ito. Ayon sa gabay, kapag may umalis ng bahay sa ngayon, at hindi makakauwi ka agad, pwedeng makaapekto sa daloy ng good energy sa loob ng tahanan. Para sa iyong trabaho, ang pahiwatig ay huwag muna masyadong makikialam sa task ng iba. Mag-focus ka sa sarili mong goals na gawain. Mas mapapansin ka kapag tahimik kang gumagawa at tapos agad ang trabaho ay para sa iyong kasiyahan. Para naman sa pag-ibig, kung seryoso ka talaga, simulan mo na ang simpleng goal ninyong dalawa, gaya ng pag-iipon. Ito ang simula ng mas matibay na partnership. At laging may mahabang pasensya ka ngayong araw, dahil ang pang-unawa mo ay magpapasigla sa inyong mga pinplano, sa pamumuhay pag-iibigan. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay color yellow and color gray. Kahulugan ng kulay, yellow at gray ay sagisag ng kasiglahan at pag-iingat. Ngayon ay maging masaya ngunit maging mapanuri sa mga pinapasok na sitwasyon. Ang mga masuswerteng numero ay number six, number fourteen, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na may saysay ang kasiyahan kung ito'y may kaakibat na pag-iingat. Virgo, ang pinapahiwatig ngayong araw, ay magandang i-celebrate ang simpleng moments, gaya ng sabay-sabay na pagkain, masayang kwentuhan, o simpleng lakad kasama ang pamilya. Dito lalabas ang good vibes na pwedeng magdala ng swerte. At sa iba, manggagawin na pakikipag-usap ay dapat ka lang maging mapagsuri, may senyales na puro magaganda ang masasabi ng kausap, ayon sa iyong gabay.
At kung may chance kang makatulong sa iba, gawin mo kung iyong makakaya. Ang pagiging mabait ngayon ay may balik na kaalaman, o ideya na pwedeng makatulong sa income mo sa hinaharap. At pagdating naman sa pera, kung may iniisip kang negosyo pero kulang pa ang budget na naiipon, at huwag ka lang maiinip. Mag-ipon ka pa, hindi mo kailangang magsimula agad. Mas maganda kung handa ka bago ka sumabak. At kung may planong lumabas at malayo ang pupuntahan, mas okay kung ipagpaliban muna. Ayon sa gabay, baka abutin ka lang ng gastos o pagod. Hindi rin sigurado ang makukuhang resulta. Sa trabaho, unahin mo ang mga bagay na dapat mong tapusin. Mas magiging magaan ang araw mo at ma-appreciate ito ng boss kapag efficient ka sa dapat na magagawa dahil ang kasipagan ay nagbibigay ng pag-asenso para sa iyong. Sa iyong love life, keep it calm. Iwasan muna ang mga malalim na pag-uusap. Mas okay ngayon ang payapang relasyon, na puno ng respeto at positive energy. Para naman ang usapan ninyo sa mga dapat magawa ay magdudulot ng positive na resulta. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay color blue and color brown. Kahulugan ng kulay, blue at brown ay nagpapakita ng katatagan at kapayapaan. Mabuting araw ito upang matapos ang mga responsibilidad na matagal nang nasa listahan. Ang mga masuswerteng numero ay number five, number ten, number nineteen. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na sa pagsunod sa tungkulin, may kalakip na gantimpala. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ay huwag mang ipagpapaliban ang dapat puntahan o kakausapin kung may kaugnayan para makagawa ng transaction na other income, dahil may senyales na magiging okay ang pag-uusap, ang pinapahiwatig, at ang gabay ay nagsasabi din and mainam na i-prioritize mo ang ayos ng bahay o simpleng gawain sa paligid. Pag maayos ang paligid mo, mas kalmado rin ang takbo ng isip mo. Yun ang pahiwatig ng araw, maganda ang resulta kung ang inuuna mo ay kaayusan, ayon sa iyong gabay. At sa ibang mga usapan, huwag mong pilitin ang sarili na makisabay kung hindi ka komportable. Hindi mo kailangang i-please ang lahat. Piliin mong magsalita lang kung may malinaw kang gustong iparating, para hindi ka mapagod sa drama ng iba. At pagdating naman sa pera, okay lang gumastos basta may halaga at may balik. Pero iwasan mo ngayon ang biglaang pagbili lalo na kung pinipilit lang ng emosyon.
Tandaan, hindi lahat ng gusto ay kailangan. Sa trabaho, kung may naiisip kang bagong pamamaraan para mapadali ang task mo, ay try mo kagad ang pahiwatig. Maganda ang signal ngayon para sa improvements, lalo na kung ito'y makatutulong sa daily routine mo sa mga gawain. Sa love life, okay ang vibes ngayong araw. Maganda ang maging relaxed, huwag masyadong seryoso ang mga topic ninyo. Mas mainam na gawin na parang nagkukwentuhan lang kayo, at mas lalalim ang connection nyo nang hindi nyo namamalayan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay color red and color gold. Kahulugan ng kulay red at gold ay simbolo ng tagumpay at lakas. Gamitin mo ang araw na ito upang ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay mo. Ang mga masuswerteng numero ay number seven, number thirteen, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang pagpapahalaga sa maliliit na tagumpay ay susi sa mas malalaking tagumpay. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay simple, umiwas ka muna sa gulo o mainit na usapan. Kung may ka-transaction dahil ang pananahimik ay mas magbibigay sa iyo ng katalinuhan sa usapan, di ma mas maganda at makakabuti kung tahimik ka lang at observant. Pag hindi mo pinatulan ang init ng ulo ng iba, ikaw ang panalo. Kung may balak kang bumili o gumastos para sa sarili mo, ay okay lang ang pahiwatig, basta ito ay para sa improvement mo. Pero huwag munang magpahiram ng pera sa ngayong kahit pa matagal mo ng kaibigan o iwasan mo rin ang umutang ngayon. Hindi ito ang best time para dyan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa bahay, baka may isyu na maliit lang pero pinalalaki. Piliin mong huwag palakihin. Panatilihin ang katahimikan, para hindi maapektuhan ang atmosphere ng buong tahanan. Sa trabaho, gawin mo lang ang expected sa'yo. Hindi mo kailangang i-push ang sarili mo sa sobra. Sa consistency laging nakapokus sa dapat na magawa, doon ka mapapansin, hindi sa ingay o sa pagpapakitang gilas. Sa pag-ibig, mainam na i-check mo sa iyong isipan o sa damdamin, kung kayo ba ay parehong nagbibigay effort.
Kung ikaw lang ang laging gumagawa ng paraan, mas okay na pag-usapan ito ng mahinahon. Nang makagawa kayo ng plano, na mas sisagana ang pamumuhay. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay color violet and color white. Kahulugan ng kulay, violet at white ay sumasagisag ng panloob na pananampalataya at kaliwanagan. Ngayon ay oras upang maniwala sa kakayahan mong baguhin ang takbo ng iyong buhay. Ang mga masuswerteng numero ay number four, number eight, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang paniniwala sa sarili ay pinakamalakas na armas sa oras ng pag-aalinlangan. Sagittarius, ngayong araw, ang gabay mo ay nasa simpleng action, ayusin ang schedule mo. Marami kang gustong gawin pero kung hindi maayos ang iyong plano, baka wala kang matapos na maayos. Kaya unahin ang priorities, isa-isa lang ang gawin, at kung masapat ka ng pag-aaralan, sa mga napag-usapan, ng nakaraan, at hinihingi ang iyong desisyon, ay dapat mo nang gawin kung nagtitiwala ka sa iyong sarili, ayon sa iyong gabay. At sa iyong pera, okay ang vibes kung may plano kang dagdag na pagkakakitaan. Gamitin ang oras mo sa pag-research, o pag-aaral ng simple business idea. Huwag kang matakot magsimula sa maliit. Dahil lahat sa maliit nag-uumpisa ayon sa pinapahiwatig, at sa pakikitungo mo naman sa iba, iwasan ang pagiging sobrang open sa plans mo. Hindi lahat ng nakikinig ay gusto kang suportahan. Keep things low-key habang hindi pa buo ang mga plano mo. Sa iyong trabaho, pwedeng may extra task na pwedeng maibigay sa'yo. Huwag ka agad mainis. Ito ang chance mo para maipakita na kaya mong mag-adjust. Kapag maayos ang pakikitungo mo, mas mapapadali ang daloy ng trabaho. At makukuha mo pa ang pagtitiwala ng ibang kasama lalo na ang boss. Sa iyong love life, mas masarap ang usapan kapag walang pressure. Maglaan ng oras para sa simpleng bonding. Hindi kailangan ng mamahaling date, ang importante ay presence at effort. At kung ganoon ay lalong mapapasaya ang pagmamahalan, para mas makagawa ng masayang pangarap sa pamumuhay.
Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay color cream and color blue. Kahulugan ng kulay, cream, at blue ay simbolo ng kapanatagan at karunungan. Ipahinga mo ang isip at muling balikan ang mga pangarap mo ng may malinaw na layunin. Ang mga masuswerteng numero ay number three, number seventeen, number thirty. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na may lakas sa pagbalik sa mga bagay na totoo sa puso mo. Capricorn. Ngayong araw, ang pahiwatig ay simpleng paalala, huwag mong pilitin ang sarili kung nararamdam mong may pagod ka. Hindi mo kailangang sagutin lahat ng problema sa ngayon, may oras para dyan. Mas mainam na mag-focus sa kung ano ang kaya mong tapusin ng maayos, kaysa pilit tapusin lahat pero sasablay ka naman. At kung may plano, kayo naman ang mahal ay mas mainam na ipagpaliban muna, dahil senyales na pwedeng gastos lang pag sila ang inyong nakausap, mas mainam na kayong dalawa ang mamasyal, at doon mas maalis ang bad energy sa inyong dalawa, ayon sa iyong gabay. Para naman sa usaping pera, huwag kang magiging padalos-dalos. May mga taong lalapit na mukhang nangangailangan, pero baka mas lalo ka lang mawalan. Kung tutulong ka, siguraduhin mo na hindi maaapektuhan ang mga personal mong pangangailangan. Sa iyong trabaho, ang pahiwatig ay mas magandang ipakita na kaya mong mag-adjust. Baka may biglaang pagbabago sa schedule o sa mga task, okay lang yan, gamitin mo ito para mapansin ang galing mong mag-handle ng pressure. Yung simpleng kilos mo ngayong araw, pwedeng magdala ng mas malaking oportunidad bukas. Sa love life, huwag ka masyadong seryoso sa maliliit na bagay. Chill lang. Kapag hindi mo pinansin ang maliliit na tampo o pagseselos, mas magiging magaan ang takbo ng inyong relasyon. Maglaan ng oras para magkasama kayo ng walang stress. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color green and color orange. Kahulugan ng kulay green at orange ay sagisag ng enerhiya at pag-unlad. Ang araw na ito ay mainam para sa mga gawaing pisikal at mga proyektong nais mong simulan. Ang mga masuswerteng numero ay number six, number sixteen, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang aksyon ay siyang daan tungo sa progreso.
Aquarius. Ang gabay sa iyo ngayon ay tungkol sa timing, hindi lahat ng gusto mo ngayong araw ay kailangan mang gawin kaagad. May mga bagay na mas maganda kapag iginawa mo na plano. Huwag kang masyadong magmamadali, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa commitment o investment. At iwasan mo lang din ang makagawa ng desisyon, sa ngayong kung sa kamag-anak o sa mga pinsang lalaki, para ang suliranin ay walang dumating sa inyo, ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw, ay okay lang na gumastos kung ito ay may malinaw na kapalit o pakinabang. Pero iwasan mo muna yung pagbili ng luho, na pang moment lang ang saya. Kung kaya mong ipagpaliban, mas makakabuti sa iyong budget. Sa trabaho, subukan mong mag-isip ng bago. Kung may ginagawa kang routine na paulit-ulit pero walang resultang mas gusto mang mangyari, baka panahon na para baguhin ang approach mo. Hindi kailangang sobrang effort kaagad, kahit simpleng adjustment lang, pwedeng makaapekto sa performance mo na mas mapapaganda. At pagdating naman sa pag-ibig, good vibes lang. Pero kung may mga bagay kayong hindi napagkakasunduan, pag-usapan kaagad. Mas okay na maging honest kaysa magtago ng sama ng loob. Mas lumalalim ang relasyon kapag parehong bukas ang loob. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay color indigo and color silver. Kahulugan ng kulay, indigo at silver ay simbolo ng lalim ng pag-iisip at kabutihang loob. Magkaroon ka ng panahon upang magnilay at magbigay ng tulong sa nangangailangan. Ang mga masuswerteng numero ay number one, number ten, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang malasakit ay may hatid na tahimik na kasiyahan. Pisces. Ang gabay ng araw na ito para sa iyo ay tungkol sa pagpili kung kanino mo ilalabas ang emosyon mo. Hindi lahat ng kausap ay dapat sabihan ng problema, may ilan na baka gamitin palaban sa iyo ang pahiwatig. Kaya piliin mo kung sino ang tunay na may malasakit para sa iyo, at may bad energy na babalot sa iyo o sa kausap kung may dapat kang kausapin. Ang pinapayo ng iyong gabay ay mas makakainam na sa ibang araw mo siya kausapin, ayon sa iyong gabay.
Sa pera o sa iyong pananalapi, kung may extra kang hawak ngayon, huwag mo agad gastusin sa biglaang trip mo, o sa regalo na para sa iba. Mas makabubuting isave na muna ang pera, para sa darating na kailanganin mo talaga. Ang pahiwatig ay mag-ipon o pag-iipon habang may kinikita ng mas dumami pa sa iyong kasipagan. Sa trabaho, ngayon ang araw na ipakita mong kaya mong maging independent. Hindi mo kailangang i-depend lahat sa iba. Ang pagsusumikap mo ay mapapansin kung gagawin mo ng tahimik pero may resulta. Yung tipong work smart, hindi lang work hard. Sa iyong love life, masarap sa pakiramdam ang may nagpaparamdam, pero wag mo hayaang ikaw lang ang laging nagbibigay. Maghintay ka rin ng effort mula sa kanya, kung totoo ang feelings, kusa siyang gagawa ng paraan para mapasaya ka. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color yellow and color brown. Kahulugan ng kulay, yellow at brown ay sagisag ng kagalakan at katatagan. Ngayon ay panahon para tuparin ang pangako mo sa sarili na matagal nang ipinagpapaliban. Ang mga masuswerteng numero ay number two, number eighteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang katuparan ng pangarap ay nagsisimula sa tapang na kumilos.